Angel Locsin, aktres na naging bayani ng tunay na buhay. Tuklasin ang kwento sa likod ng pangalan. Ang talambuhay ni Angel Locsin ay hindi lang tungkol sa isang sikat na aktres, kundi isang tunay na babaeng mandirigma. Mula sa kanyang humble beginnings hanggang sa kanyang pagiging isang philanthropist at people's hero. Sa video na ito, matutunghayan mo ang buhay ni Angel Locsin, ang kanyang mga sakripisyo, tagumpay, at kabayanihang hindi natin madalas nakikita sa kamera. Panoorin na hanggang dulo at kilalanin ang kabuuang katauhan ni Angel Locsin, aktres, tagapagligtas at inspirasyon ng bayan. Don't forget to subscribe para sa mas marami pang kwento ng mga kilalang personalidad na tunay na nagbibigay inspirasyon. I-like ang video kung ikaw ay humanga sa kanyang mga nagawa. I-hit ang notification bell para updated ka sa aming mga bagong uploads. Mag-umpisa na po tayo. Sino ba talaga si Angel Locsin sa likod ng kamera? Isang aktres? Oo. Isang modelo? Oo rin. Pero higit sa lahat, isang tunay na bayani. Maraming nakakakilala kay Angel bilang Darna, ang makapangyarihang babaeng lumilipad sa telebisyon. Pero sa totoong buhay, mas makapangyarihan siya. Hindi sa pamamagitan ng superpowers, kundi sa lakas ng loob, kababaang loob, at pagmamahal sa kapwa. Sa video na ito, ilalahad namin ang masalimuot ngunit makapangyarihang talambuhay ni Angel Locsin. Mula sa kanyang kabataan hanggang sa pagiging simbolo ng malasakit ng bayan. Kabataan at simula ng pangarap. Si Angelica Colmenares, na mas kilala sa kanyang screen name na Angel Locsin, ay sinilang noong April 23, 1985 sa Santa Maria, Bulacan. Lumaki siya sa simpleng pamilya at bata pa lamang ay ramdam na niya ang hirap ng buhay. Bagamat may angking ganda at katalinuhan, hindi naging madali ang kanyang kabataan. Isa siya sa mga batang nangangarap tumulong sa pamilya gamit ang talento.
Nag-aral si Angel sa St. James College at kalaunay nagpatuloy sa University of Santo Tomas High School. Sa murang edad, na-discover siya bilang isang commercial model. Ngunit hindi roon nagtapos ang kanyang hangarin. Sa kabila ng pagiging shy at pribadong tao, pinasok niya ang mundo ng showbiz para maiahon ang pamilya mula sa kahirapan. Ang pagsikat sa telebisyon. Taong 2002, nang unang tumanyag si Angel bilang aktres sa GMA Network sa teleseryeng Click at Mulawin, kung saan gumanap siya bilang Alwina. Ngunit ang tunay na pagputok ng kanyang pangalan ay noong gumanap siya bilang Darna, isang ironic role na hanggang ngayon ay siya pa rin ang itinuturing na pinakamakapangyarihang Darna sa kasaysayan ng telebisyon. Ang kanyang husay sa pag-arte ay nagbunga ng maraming parangal, kabilang ang Best Actress Awards mula sa Gawad Urian, PMPC Star Awards at PAMAS, Puso para sa Kapwa. Ngunit higit sa kanyang kagandahan at talento, ang tunay na hinahangaan ng marami kay Angel ay ang kanyang malasakit. Isa siya sa kauna-unang artista na personal na tumutulong sa mga nasalanta ng kalamidad, mula sa lindol sa Mindanao, Taal Eruption, hanggang sa mga community pantry noong pandemya. Nandoon si Angel Locsin, hindi para magpa-picture, kundi para tumulong. Sa katunayan, tinawag siyang real-life Darna ng netizens dahil sa kanyang walang sawang pagbibigay at pagsuporta sa mga nangangailangan. Hindi niya kailangan ng kamera o spotlight para tumulong. Ginagawa niya ito kahit walang nanonood. Pribadong buhay at personal na pagsubok. Hindi rin naging madali ang buhay, pag-ibig at personal na journey ni Angel. Naranasan niya ang heartbreak, pagkakaroon ng isyu sa kalusugan at paninira ng ibang tao. Ngunit nanatili siyang matatag, hindi lang para sa sarili, kundi para sa mga taong umaasa sa kanya. Sa kabila ng mga pagsubok, nanatili siyang positibo, mahinahon at mapagpakumbaba. Pagkilala mula sa bayan.
Noong 2019, kinilala siya ng Forbes Asia bilang isa sa Heroes of Philanthropy. Isa itong patunay na ang kanyang mga gawa ay may tunay na epekto hindi lamang sa entablado kundi sa buhay ng bawat Pilipino. Hindi lang siya aktres kundi isang huwarang mamamayan. Sa huli, si Angel Locsin ay hindi lamang isang pangalan sa showbiz. Isa siyang inspirasyon, modelo at huwarang Pilipino. Ang kanyang kwento ay kwento ng sakripisyo, pagsusumikap at tunay na pagmamahal sa bayan. Hindi siya Darna sa pelikula lang, Darna siya sa tunay na buhay. Kung na-inspire ka sa talambuhay ni Angel Locsin, i-like ang video na ito. Mag-comment kung sino pa ang gusto mong gawan natin ng makabuluhang kwento at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas maraming inspiring na video.